Okay mga Ka Rubik's, magandang umaga po sa inyo lahat. At kumusta na po kayo dyan? Okay. So ngayon ang ating gagawin ay ang corners method. Turuan ko naman kayo ng ibang method na baka matipuhan yung gawin, no? Bilang cubers, no? Ayan, maiba naman, no? Okay, so ganito lang ang ating gawin, no? <clears throat> So kahit anong kulay pwede nyo umpisahan kung ano yung gusto nyong favorite na kulay, no? Oo, pwede naman, no? So ganito na ang gawin natin, no? Sa unang layer, yung corners muna, pwede yung magkakapair na ang gamitin nating method. Pagbuo, yan. Tulad niyan, no? I-pair na natin dun sa kanya-kanyang kulay. Pwede naman. Yung puti na may red, ito, dito siya. Ayan, dyan. Ganun. Diskarte lang, no? Ayan. So, wag mo munang intindihin yung center. Mamaya na yan, no? Mamaya na yan. Ito naman yung red. Nakahanda na. Ayun. Ayan siya. Ngayon, kung gusto mo yung red na isama yung center, pwede na rin. No? Pero para sa akin, pwede namang hindi. Kaya lang baka malito ka nga pala, no? Pwede na rin, no? Para malaman mo kung tama yung red mo na nakamatch doon sa mga pinaka-edge ng ating corners, no? <clears throat> Ngayon, nung nagawa mo na yan, dito na tayo. Ayan. So, ano opposite ng red? Orange. So, dapat lahat ng orange na yan, nandyan sa itaas. Pero, yun nga, may senaryo, pero hindi dapat ma-broken itong mga ito. Yun, no? Okay, kung nga ito yung unang lumabas na senaryo, no? Orange yung kailangan natin sa taas. So, ito yung number 1 senaryo. Pag ganyan mo lang. Headlights front, headlights back. Ayan, ganyan mo lang, no? At ang algorithms nito, F, R, U, R prime, U prime, R, U, R prime, U prime, R, U, R prime, U prime, F prime. Iyon. At na-match pa yung kulay niya, no? O, di ba? Pero ito, tama pa rin.
So, sa ganyan naman, sa huli mo nalagay yung kung imamatch mo. Ayan, ayan. Ganyan lang. Na. Okay, so number 1 scenario. Number 2 scenario. Okay, number 2 scenario, diagonal. Ayan. Tapos yung isa nandito. Yung isa nandun. Okay. So, ang algorithms natin, F prime, wide R, U, R prime, U prime, wide R prime, F, R. Ayan. Na. Pero naiba yung ano, no? Okay lang yan. Mamaya na natin ayusin yan. No? Ang importante, yung ka-opposite ng red ay mapapalabas mo sa taas. No? Okay, number 3 scenario. Okay. Yung isa nakatop. Yung isa naman front, back. Yun, yun ang scenario, no? Okay, ang algorithms, wide R, U, R prime, U prime, wide R prime, F, R, F prime. Yun, no? Okay, so number 4. Okay, number 4 naman, headlights left, front, back, nasa right side, no? Okay, so ang algorithms lang, R, U2, R2, U prime, R2, U prime, R2, U2, R. Ayan. Okay, so panlima. Ito naman yung panlimang senaryo. Headlights left, headlights top, right side. Na, simple. Ito yung pinakasimpleng algorithms. F, R, U, R prime, U prime, F prime. Yun. Na. Okay, so next. Okay. So, ito yung pang-anim. Ito yung tinatawag na soon. Isa dito, isa dyan sa harap mo. Yung dalawa dito, automatic nang nandyan lagi yan. Na. At ang algorithms natin, R, U, R prime, U, R, U2, R prime. Yun. No? Okay, next, last. Okay, last na to mga ka-Rubik's, no? Yan. Yung isa rin, yung kanina nandito, no? Pero nandito yung orange. Ngayon, kapag wala, at ganyan yung lumabas sa inyo, ito dumulagay. Na dapat ang orange niya nandito naman. Ay, yun ang palatandaan, no? Madali lang, di ba? Yung kanina lumabas, nandyan siya, pero nandito yung orange. Eh, nandito. Ibig sabihin, ito, lagay mo na dun.
Ayun. Inulit ko lang para mas malinaw, no? At ang algorithms nito, R, U2, R prime, U prime, R, U prime, R prime. Ayan. Ayan yung pinaka-last scenario. Okay. So, kung susumahin mo, no, parehas silang corners at pati yung nandito. Ang nangyari lang kasi sa first layer natin, inuna na nating mabuo lahat. No? Pwede namang hindi. Katulad nito. Ayan, no? So, ang buo lang ito. No? Kaya ituturo ko pa rin yung dalawa lang naman senaryo dito, mga Karubix. Dalawa lang. At pag may headlights, lalagay mo lang sa kaliwa. Isang algorithms lang yung gagamitin natin. Magpe-pair ng katulad nito yan. Yan. Ngayon, kung wala namang headlights, isa lang ding algorithms. Pagkatapos nun, buo na katulad nito yan. So, papakita ko pa rin yun. So, unahin lang natin tong headlights left, no? Yan ang JB Firm, no? Ang algorithms, R, U, R prime, F prime. R, U, R prime, U prime. R prime, F, R2, U prime, R prime. Ayun, no? Na nakamatch na dun sa kanya-kanyang kulay, no? Yung mga headlights, ha. Tsaka mo lang siya itapat ng ganyan pag okay na. Ayan. So, ngayon, ang gawin naman natin yung walang pair ng headlights, no? Okay, sandali lang. Ayan, katulad niyan, no? Wala siyang pair ng headlights, no? Kahit saan ka dyan mag-umpisa. Pero ito, tama pa rin, no? Tama. So, ibig sabihin, yung may headlights sa kaliwa, yung wala, kahit saan ka mag-paste, na pwede nating i-apply dito kung hindi natin siya ipinair ng tama sa kulay. Kumbaga parang ganito lang din, na naipaibabaw natin yung ka-opposite ng red, na walang headlights, walang buo, na kung ano man, no? Same lang din yung proseso na pwedeng i-apply dito. Okay, nataon lang na binuo na natin to. Pwede namang hindi, no? So, walang hirap doon kasi may pattern na tayo ng ating tinatawag na algorithms, no? Ito naman yung wala na ano, no? Ito naman yung algorithms niya. Kahit saan ka mag-paste dyan, pwede, no? Kahit saan, no? Ibig sabihin ng paste yung harap ng last layer. Yan. Kaya ako iniikot para makita nyo kung saan man siya ilagay. Kung saan mo gusto, pwede, na? Ito lang algorithms. F, R, U prime, R prime, U prime.
R, U, R prime, F prime, R, U, R prime, U prime, R prime, F, R, F prime. Ayan, no? Tumama pa dun sa kulay niya, no? Oh. Okay? So, ganun lang. Tandaan lang na yung ginamit natin pang corners para ma-pair silang ganyan, tandaan mo lang, headlights left, eto algorithms. Walang headlights, eto algorithms. Kung sakali mang ito'y hindi pair, pwede nyong i-apply dyan. Dahil parehas lang silang corners. No? Igaganon mo lang siya. No? Tataas mo. No? Okay? So, ngayon, buuin na natin ang kanilang mga edges. So, orange tayo. No? So, anong orange ang meron sa gitna? Yellow. Lagay mo lang doon. Then, insert mo. Back. So, ano pang orange meron dyan sa gitna? Wala. Eh, dito. Ayun, yung blue. Tapat mo lang yung blue. Ngayon, pag pareho sila ng face ng blue, ito, doon mo lagay. Then, back. Doon mo naman siya ilagay. Sa kabila. Insert mo. Ayun siya. No, may dalawa na. Orange uli. Ah, ayun sa taas, dalawa. So, maglabas ka lang ng isa kahit saan dyan. Yan, ganyan mo lang. Di kung yung white ang nakita mo, di yung white naman yung lagay mo dito. Pero hindi mo pwedeng iganyan kasi lalagpas. Dito na. Ayun. Ayun, ayun siya. Oh. Ayun. No. Okay. So, iwan muna natin tong isa. No. Mamaya papaliwanag ko kung bakit. Doon tayo sa red. Okay. So, ano yung iniwan natin? Orange, green. So, wala tayong pakialam dun sa green, red. Okay. So, red, red, blue yan. Kailangan natin to. So, ganyan na natin. Ganyan mo. Ayan. Para pag ganyan yan, di ba? Tutulak mo siya doon. Tugma ang kulay, no? Pero bago yon, no? Yung hindi natin nilagyan ng kanyang edge, siya yung tatapat natin dito. Ayun, no? Ayan siya. Then, lagay na natin dito sa tama. Ayun. Okay. Oh, hindi ba? <clears throat> Hindi na damage yung ginawa natin. No? Bakit? Kasi ito yung itinapat natin eh. Yung hindi natin binuo. Siya ngayon yung tinatawag na keyhole. Na dadaan lahat para mabuo mo yung kulang dyan. Na ayon dun sa kulay nito. Ipapartner natin siya. No? Okay. Siya yung daanan. Kung minsan nandyan pa nga yung kailangan natin dyan. Minsan lang. No?
Okay, next. Ano pa? Nandyan. White. Ito. Lagay mo lang siya dyan. Oh, ganun mo lang din. Labas mo. Nasa loob eh. No? White ba kailangan? Oo, kailangan. Ito siya. <clears throat> So, saan siya? Ganyan? Hindi. Doon sa kabila. So, nakatapat na, no? Huwag niyong kakalimutang hindi maitapat kasi nga, hindi, mabobroken naman uli siya. Ngayon, di ba natapat naman, nabuo. Okay lang yan. Basta tandaan mo, yan yung ginamit natin. No? So, next. Green, green, green. Hindi, ang kailangan natin yung red, yellow. Ito. So, tapat mo siya diyan. Ito yung hindi natin kailangan dahil kamukha nito, no? Ayan. So, kung nga hindi pwedeng iganyan dahil lalagpas siya, dito siya mapupunta. Dito na. Okay? Ayun. Ayan. <clears throat> No. Tapos, linya mo na ngayon sa kulay niya. Ayan. Okay na. No? Maliwanag na tayo dyan, no? Ayan. Okay. So, dito, kaya ako naman ginawang parehas siyang green o kung ano man yung pinarehas nating kulay, same lang yung proseso para hindi kayo malito. Ngayon, ano ba yung need nating green? Green, orange, green, red. Yun ang need natin. Nasaan yung mga yon? Ito yung isa. Nasaan yung isa? Ayun. Ayan. Di ba? So, pag ganyan, no, pwede na tayong mag-shortcut. Ito na yung mga senaryo niyan. No? Yan yung mga senaryo ng green. Kailangan magkatapat eh, di ba? Eh, magkalayo eh, no? Ito nasa harap, pag ganyan. Ito naman nando sa gilid. Parte ng kanan. So, pag ganyan, taas mo lang to. Asan yung green na isa ito? Di ba? Lagay mo lang dito. Then, ito baba mo. Di ba yan na sila? So, baka magtaka kayo, ang gitna iba kulay. Okay lang yan. Okay lang yan. Mamaya, papakita ko pa rin kung bakit. So, nung na-pair na, tama bang red dito? Hindi. Eto yun eh. So, ang gawin mo lang, lagay mo muna sa likod. Ayan. So, orange yung ilagay mo dito para magka-opposite. Hindi pwedeng parehas ng face. Kasi nga lalagpas eh. Oh. Magbabaliktad lang sila. Tamang green, pero hindi parehas sa edge nila. No? Kaya, dapat yung orange dito. Yun.
Yan ang hindi lalagpas. Sakto yan. No? Yun. So, back na natin. Saka natin ibalik yung kulay. Yun. So, balik uli natin. May paliwanag, sabi ko, di ba? Kaya, yun, blue, okay lang. Basta ang importante dyan, magka-paste na sila. Kasi ito, ibabalik natin dun sa sarili niyang kulay. Ayan. Kaya siya, babalik din. Di ba nga't ang blue eh, palagi siyang ka-opposite ng green. Di ba? Kahit white pa yun nandun. Yan, ganyan. Eh, ibabalik kasi naman natin dito yan sa kanyang pairing. Di ba? O, kaya babalik din to. Kaya kung minsan, no, nangyayari naman, match din yung kulay tulad niyan. Okay lang. Wala ka nang iikot na sa equator mo o sa gitna. Nakamatch na eh. Di ba? Ganun lang yun. Okay? So ngayon, adjust na tayo ng equator. Yan. So sa equator naman, madali, ano? Tulad niyan, meron ditong buo. Pwede mong iganyan. No, iganyan mo. Walang rules dito eh. Wala. Ikaw ang rules dito. <laughs> Gawa ka ng rules mo. Parang ganun lang yun eh. Kumbaga ito, mabuo mo lang, okay na yun. Tapos nakakita ka ng hook na ganyan, lagay mo lang dyan. Ikot mo naman to, equator, R2, equator back. Check mo kung na may natama, wala, isa pa. Equator, right, R2 pala, R2, equator, R2, equator back. Yan, hanggang sa mabuo. Ito ngayon yung senaryo. Yan. Okay. So, ang senaryo, baliktad lang sila. Yung kabila, ganun din. No? Okay. So, ganyan mo lang. Basta nakapahalang siya. Front ka ng orange, pwede. Orange. Red. Front ka ng orange, pwede rin. No? Basta nakapahalang siya. Huwag pa ganun. Pag pa ganyan, dapat ito baliktad din. Yun yung number 3 scenario. Mamaya makikita niyo yun. So, ganyan muna. So, ang algorithms nito, U, M prime, U, M prime, U, M prime. Tatlong beses, no? U2. Tapos, M, U, M, U, M, U. Ayun, no? Okay, so next.
Eh, paano naman kung ganyan yung senaryo? Buo dyan, buo dito. So, ito kahit nandito pa yan. Ito kahit nandito. Ang susundan nyo lang yung katulad nung ginawa nung una, yung number 1 scenario. So, ang nadagdag lang R2 para maging magkatapat sila na baliktad. Same lang yung algorithms. Ang nadagdag nga lang R2. Kasi nasa ilalim eh, di ba? Lagay mo lang ganun. R2. Yun lang. Tapos algorithms ulit na U, M prime, U, M prime, U, M prime. U2, M, U, M, U, M, U. Tapos R2, yung back setup move. Yun yun. No? Or R2 na lang din. Same lang din. No? Okay, so yung apat, last na yon, last. Okay, ito yung pang-apat. Ito yung sinasabi ko sa inyong yung katulad nung kanina, sa same niyang position, baliktad lang sila, pati yung dito. Ngayon, para makatipid tayo sa algorithms, ang gagawin mo pagka ganyan yung sitwasyon sa'yo, harap mo na lang ganun. Na? Okay? Harap. Kahit ganyan, kahit ganyan, kahit ano namang i-paste mo, kahit anong kulay, depende sa'yo, na? Kung anong gusto mo, na? Pwede. Kasi lahat baliktad sa sarili niyang pwesto. Kaya kahit ano nga, pwede. Na? Okay, so ang algorithms lang, F prime, L prime, F, M prime, U, M prime, U, M prime, U, M prime, U. Algorithm, F prime, L, F. Yun. O, di ba? Bumalik sila sa dati. Okay, so mga Karubix, yan muna, no, ang ating tutorial para sa corners method. Yan, para maiba naman, no? Okay, so maraming po salamat at mag-iingat.